Pag ano natin,
Hindi katulad sa, pa, ano, sa B H, laptop lang ang hawak mo tapos ano, ballpen.
saka kailangan mo talagang, kailangan mo talagang mag ano, dito, paganda-ganda kahit pa paano.
Kape. Oo. Hindi kasi, eh kahit kasi sa akin mag-ayos, hindi
Kailangan mag-isabay ka.
Kaya alam, mababasa.
<laughs> Malinis na yung paligid mo bago na okay.
Malinis na bago ko nalaman.
<laughs> Ang ganda pa naman ng, akala mo nagpuputo. <laughs>
Kaya nga eh.
Diyos mio.
Pucha, hindi na, akala ko binibidyo na na, hindi naman pala na ano, na play hayop. Malinis na yung
Ng Bicol, mag-ano ako, mag-video-video naman ako. Lahat na nakikita nyo hanggang dulo ng paningin nyo. Lahat pag-aari ko. <laughs>
<laughs> sabihin ng ano,
Pag-aari ko. Ang hangin naman ito.
hindi, sabihin ng M D R M M. Ano, ano ba yung nagano sa kabundukan?
Sa B F A R. Ay, oo.
Di, di par ba yun?
Bureau of Farming.
Sabihin, hoy.
Sexy sa paningin ko, natusok ko na yan. Yung mga ganyan joke.
<laughs>
Oo! Tapos, ngayon wala lang, wala. Hindi kami ano. Ba, may tubig.
Pag binibiro ko kasi yung asawa ko, masyado seryoso.
May ano, oh, higad.
Ah, ano agad? Nag, ano?
React.
O, di ba?
Na parang akala mo, ang gawain mo.
Mungol. Kaya, K J kasama eh.
Yung ano ko, matutuwa ka na lang. Minsan nga, nangyari yan sa akin.
Ayusin mo yung pagwawalis mo dyan. <laughs> Ah, dami ng kamay. Nagbunot kami ng damo. Mayroon pa pala natira.
Oo nga, isang pisngi pa.
Isang pisngi pa. Nangangalay na yung tuhod ko.
Ano, sa tingin mo okay na?
Tagal ko nga ano, hindi pala naka-play.
<laughs>
Ayo, malinis na.
Saka na picturean.
Mari, anong latest?
<laughs> Anong latest?
Anong latest, Mari?
<laughs>
Maigi Marites.